For today's video, ang papakita ko naman sa inyo yung aking pagta-transfer ng mga bagong uh, anak na guppy. Siguro mga one month old ito. Itatransfer na natin dun sa isang malaking aquarium kasama ng mga iba pang malalaki na guppy fishes.
So ang ginagawa ko dito ngayon ay inililipat ko dun dito sa panibagong container yung mga guppy grass na nakalahalo doon sa ating container na nandoon yung mga maliliit na isda natin. Para later on, mas madali na nating ma-scoop yung mga maliliit na isda na ito. At pagkatapos nga natin na maubos na lahat, na i-transfer ito sa kabila, uh, ito na ngayon yung ating mga guppy fishes na isa-isa na nating hinuhuli para pagsama-samahin dito sa panibagong malinis na container. At sa kalagitnaan nga ng paggawa ko nito ay ito yung aking isang alagang aso na umuusyoso. Ugali kasi niya kung saan ako nandoon, lagi na lang nakasiksik sa akin. Kaya naman eto na sila at sama-sama na ngayon dito sa isang maliit na container. Kapag nailipat na natin sila doon sa malaking container, sana naman, sana naman hindi sila makain ng mga malalaki sa kanila. Itong size nila kumpara doon sa mga magiging kasama nila sa tank ay masasabi natin parang bite size talaga. Kumbaga ay very prone pa rin sila na makain ng mga malalaking isda. Pero nag-decide na ako na ilipat ito doon sa malaking tank kasi uh, napapansin ko ay hindi na sila masyadong lumalaki. So hindi na ma-maximize yung kanilang growth kasi nga maliit lang itong kanilang nilalanguyan. Kaya ito, inilipat ko na talaga sila. Hindi ko bigla na itaktak sila dito sa tubig. Hinayaan ko lang sila isa-isang lumalabas. Alalay kumbaga. And then yung ibang malalaking fish ay binigyan ko muna ng food para ma-divert yung kanilang attention sa mga panibagong kasama nila sa tank. Meron namang mga grass dito sa tank na to. Ito yung tinatawag nating guppy grass, yung malago na maliliit ang dahon. Ito yung magiging uh, hiding place nila just in case hinahabol sila para kainin ng mga malalaking isda na to. Kaya ayan guys, nakikita nyo na yung mga maliliit na guppy fishes na lumalangoy kasama ng mga adult guppy. Yung tubig nga pala ng aquarium na to, pagkalagay ko na niyan ay hindi ko na, hindi ko pa napapalitan. Hindi lalabo yung tubig ng aquarium nyo kung maganda yung inyong filter system.